Plano raw ng pamilya Revilla na maghain ng writ of amparo para maprotektahan ang kanilang karapatang pantao at seguridad. Hanggang ngayon po kasi, hindi pa umaalis ang mga pulis sa palibot ng kanilang bahay sa Bacoor, Cavite. Nangangamba na rin maging ang mga kapitbahay nila. Nakatutok doon live si Haji Rieta. Haji.
Yes, Mela, balot pa nga rin ang napangamba ang karamihan sa mga residente malapit sa tahanan ni Senadora Bong Revilla dito sa Bacoor, Cavite dahil mayroon pa rin mga armadong pulis na nakapalibot dito. Halos walang tao sa kalyeng ito ng Barangay Panapaan 7, Bacoor, Cavite ng pasyalan ng GMA News. Natatakot daw kasi ang karamihan sa mga residente dahil sa mga nagkalat na mga pulis. Linggo pa ng madaling araw nang magsimulang magdatingan ang hindi bababa sa 30 pulis sa palibot ng bahay ni Senador Bong Revilla. Matapos makatanggap ng reklamo ang mga pulis hinggil sa mga armadong lalaki na miyembro umano ng National Bureau of Investigation. Ang ilang residente nagpa-blatter na sa barangay dahil hindi raw makatulog ng maayos mula nang dumating ang mga pulis sa lugar, lalo't armado raw ang mga ito.
Siyempre mangangamba ka. Pero wala namang gulong nangyari.
Sa gabi ba nakakatulog kayo na maayos?
Ay hindi, siyempre mamaya ay magkaroon ng problema. Hindi. Basta sa kaiga lang kami, kung magkaroon man ng problema, yung balag, papunta na.
Bakit ang daming ano eh, ang daming mga militar eh. Yun
Ano pa inaasahan natin? Sana wala naman. Ano?
Oo, yun po. Sabi ko, sana po walang mangyaring gulo. Kasi hindi po namin alam eh kung anong meron, bakit ang daming mga militar.
Ang tindahang ito, halos wala na raw bumibili.
Hindi namin nga maintindihan eh, basta nandyan sila 24 hours, gano'n, palitan lang ng duty, gano'n. Pero kung ano yung dahilan, hindi namin alam. Tinatanungan namin, hindi pa ba tapos yan? Ba't nandyan pa rin sila? Gano'n, gano'n lang.
Kaninang umaga, personal nang pinuntahan ng abogado ni Revilla ang mga pulis para tanungin kung bakit hanggang ngayon nasa lugar sila.
Kasi yung mga Revilla, hindi na makatulog dahil sa presence ninyo eh. Bakit ba? Ano bang... Kasi pinapatanong sa...
Visibility lang ho kami rito.
Visibility? Tapos na election eh.
Ayon sa Cavite Police, walang masamang balak ang mga nakadeploy sa lugar.
Yung presence naman ng ating kapulisan along Emilio Aguinaldo Highway, particularly dito sa Barangay Panapaan, yan ay purely to conduct police visibility operation as part ng crime prevention ng Philippine National Police. Hindi naman yan ay sinasabi na papasok kami anytime or mismo ginagawa namin sa bakuran ng ating butihing senador na si Senador Bong Revilla.
Pero ang kampo ng mga Revilla,
Yung writ of amparo, yun ay parang humihingi ka ng saklolo sa hukuman dahil merong threat, pagbabanta sa buhay mo, merong ginagawang harassment, intimidation, at pinapaalis Hinihingi ang paliwanag ng yung gumagawa ng mga kalokohan na yon, at pag nakita ng hukuman na meron ng banta sa buhay, eh, didirektahan silang tumigil na kayo.
Tiniyak naman ng Cavite Police walang mangyaring kaguluhan sa lugar.
Wala naman dapat ikabahala ang ating mga kababayan, kundi magpasalamat pa sila na nagdi-deploy tayo for police visibility. Yan ay kasama sa crime prevention natin.
Ang Department of Justice inatasan ng NBI na imbestigahan ang pagkakasangkot daw ng 6 na NBI agent sa insidente. Duda raw si Secretary Leila de Lima na lehitimo ang operasyon ng NBI agents lalo't matagal na raw niyang kinansela ang confidential agents ng NBI. Nasampa na ng kasong paglabag sa Omnibus Election Code at usurpation ng 6 na manoy NBI agents. May lagang sa ngayon nga ay maroon pa rin mga pulis na nakapalibot, no, dito sa lugar at git nga ng Cavite Police ay parte ito ng police visibility at para nga sa crime prevention. At hanggang sa ngayon nga, Mel, ay wala pa rin search warrant na naisaserve sa kampo ng mga Revilla at git nga ng Senadora Bong Revilla na no search warrant, no entry sa kanilang tahanan. Mel?
Maraming salamat sa iyo, Haji Rieta.